Circle. Circle? Circle, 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 circle. Alas 6 na. <laughs>
Tarong-tarong pag-uras. Sana pag-uras.
Ano?
Ha?
Itlog na pabilog na.
Alin?
Oh, circle na!
Ante.
Hindi ko alam.
Mabidyo na, mabidyo na.
Karon pa ko eh. Karon pa ko pagkatapos ng ano, that's dito kami sa
Dito sa circle.
circle, kainan.
Circle, ayan, madami. Madami choice ng food. Na ihaw-ihaw lahat. Na ihaw-ihaw lahat. Ihaw-ihaw lahat. Diyan, bawat gilid, mamili lang kayo. Kung saan nyo gusto. Diba, guys?
Uy, mayroon pa ka.
<laughs> Ha?
Kakahiya naman to.
Ah. <laughs> Ayan, oh. Pili na. Oh, oh, mang fishing na.
Oo.
Ito maganda dito pag-araw siguro.
Pwede mag-fishing.
Bawal ang fishing.
Bawal?
<laughs> Oh, nakasulat doon sa labas.
Nakasulat doon? Nakasulat ba?
Bawal mag-fishing.
Ba? Thank you, Lord.
<laughs> Nabusog. Laki tiyan.
Arkansi sila. Arkan.
Oh, meron pa dito. Yun, oh.
Gusto mo akyat? Gusto mo akyat? Gusto mo akyat?
Ah, dagat na yan.
Andre, tingin lang, Andre.
Oo.
Malinaw ang dagat, no?
Dagat na.
Sila, dagat takbo sila, oh.
<laughs> Huli, kakakain mo lang.
Ah, ganyan niya siya.
Ayan, energetic.
Energy na naman.
Kasi nga ano na.
Talaga ma. 3 years old, di na makinig. Sutoy na na. Sa mall, ama.
Tagwa ka ka.
Tagbaw kagapas, di na.
Di talaga makinig.
Di na.
Ayaw ko. Bakit ayaw mo? Ayaw. Ayaw. Magsige naman nag-anak sa ayaw. Tapos, magkinatawa. Pag naay makataka, alam mo talaga kung anong, alam mo talaga pag naay nadalin asa dyan gitan nga ano, mahibong na lamang ka. May nangaligo pa naman diyan mga bata.
Ah?
Meron din?
Dati, oo.
<laughs>
Bilang imong ano.
Eh, nakasalubong natin vlog. Nag-vlog din siya. Okay lang po ba?
Ah, vlog.
Isama kita sa vlog.
Yung sabi niya, kumusta po? Okay lang po. Yan. Ah, o parang ano nga, awig.
Narinig mo lang na.
Ay, nagsimba.
Ha?
Ayun, nagsimba.
Oh, meron nga na.
Ah!
Lang namin yung ano.
Opo, yung jeep. Oh, di ba? <laughs> Oh.
May mga aso pa.
Yan. Ay!
Saan next trip niyo, sir? Next week, Mindanao na kami. Ah, Mindanao na kayo.
Sino yung bata? Ayun, nagtakbo-takbo.
Parang Bicol pa kayo, no? Ah, matagal na. Ay, matagal na ba yung Bicol? Ay, ano lang yun? Late upload ba? Ah, late upload. Nire-upload lang.
Pabalik na kami ng Cavite, guys. Ang dami naming bit-bit, guys. Ayan, may dinaanan lang po dito.
Diabetes.
Kasi isinakay yung lansones na isang sako, tsaka isang karton.
Sako.
Diyan, pwede ba maano dyan?
<laughs> Sige.
Hello guys, welcome.
Oh, diba? Magsipag ka may bayaran. <laughs>
Oo.
Ayan.
Wala nata akong ano.
Ay, ano kay man mana bangun.
Dahan lang tayo, guys, kay overloaded tayo. <laughs> Hayaan mo sa saan at makakarating din tayo sa Cavite. <laughs> Dahan lang tayo.
Sige na kon.
Overloaded na natin si Rocky. Yan. Kawawa ang gulong sa lubak.
Kayo mo dagan sinta.
<laughs> Barangay Health Station.
Si Dodong magdada lubak dito sa tutot-tutot sa tok ko na.
Balik na. Na siya na daw tay.
Tuko na ka.
Sorry na.
Di. Kining
Lala, are you so good?
ito ba sa kidadan ritse sa may Nur
Sa
Pataas tayo.
sa may Quirino.
Quirino?
Lain na to sa dara.
Yan. Yan ang dinaanan natin gabi kasi yon.
Pagdagat parang may kuan sa
La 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 la.
Ah, sa ano sa Tagkawayan?
labo. Ganyan.
Gabi tayo dumaan dito nung papunta natin. Ngayon ay maliwanag na maliwanag dahil tanghaling
Ano yun? Hagdan-hagdan na po ah? Ganon?
Oo, oo.
tapat. May baka.
Sada.
Look at the road. Ang pataas na.
One man.
G. To the road.
Igo naman yung kakahan eh. Kay wa man tulo. Kuan ani dire city.
Oo.
Sa katao mas 50 kilos.
Eh, ang compartment po niya, kung capacity po niya.
Ah.
Kana po.
Pila ba ko nga 50 kilos ang ko kapin? Pero sigurado na sobra ko.
Nutrition facts.
Kulimlim. Sa lubong sa atin doon ulan.
Yeah. Pasensya ka na lang kay hindi marunong si Lolo mag-English ha. Pasensya ka na ha. Turuan mo si Lolo mag-English ha. Wala kasing grado si Lolo eh. Kityami day day.
No, yummy tay. Delicious, yummy. <laughs> Si Abiraki, okay. <laughs>
Oh.
Barangay Health Station, Makinhas. Yan, kita ang San Juanico Bridge, guys. Ayun, oh. Alam mo naman talaga, kitang kita. <laughs> Wala na, guys. <laughs>
Ano?
Back to baba na tayo.
Pero malayo-layo pa natin matagpuan yan.
Oh.
Malayo pa yon? Hindi pa tayo makarating doon, no?
Oo. Kala mo, malapit na ano.
Oh.
Malayo. Pababa.
Malayo pa yan.
Samar. Tacloban.
Pero maganda rin, oh.
Oh.
Nice
Samar.
Asa?
Samar tayo. Yeah. Kasi yung doon, pakanta sa Tacloban yan.
Sarap. Kaso puro meron na itong ao. Tapos nila. Pagka na yan ako po eh. Karga na eh.
Leaving Tacloban.
<laughs>
Wala na Tacloban.
Malambing ka man, malambing ka man eh, malambing ka man, malambing.
Ano na, Samar na? Samar na.
Malambing, malambing.
Ayan na ang San Juanico, tay.
Ya.
Taas, oh.
Nakaw, bagal mo. Bilisan mo, ka nandiyan na.
Tay.
Lampas na.
Tay, wala na.
Nakaw ka.
<laughs> We're entering San Juanico Bridge. San Juanico Bridge, guys.
Yan ang
San Marino Bridge. <laughs> Sabi Rice.
safety titigan. <laughs> Yan. Solid ang driver namin. Wala pa 2 oras. Dito na kami mga bye-bye.
San Juanico agad. Ah, mga kaputsit.
Mommy, the San Juanico Bridge is very long.
<laughs> Exit number 2.
Sino to?
Mommy, the San Juanico Bridge is very long.
Ayan na, nandito siya. Kuha na, pinakatuktok na.
Po.
Dito, dito, dito. Yan, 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 yan. Ayan ang dagat, oh.
Sa dagat at bundok, sa simoy
Wow. Wow.
Ah.
Tapos pababa na.
Sa anong siguro ng kapita, no?
Ayan o. Haba dun guys.
Ah, wala na.
Oh, dyan tayo.
Tapos agad?
Dadaan.
Ang lapit lang pala.
Tayo bababa. Ang haba oh.
Oh, may isla din pala yan, ano? Ano, oh? Ano?
Hindi na ako.
Kita na. Yan.
Wala akong balak eh.
Walang balak na yan si Kuya.
Wala akong balak kumita eh. Marami ko sa dito na sa San Juanico.
Lampas ka na.
Umaga na. Kasi gabi ka.
Where's every car so fast?
Barangay San Juanico, mas Marcos Bridge.
Why is every car so fast?
Marcos Highway.
What?
Oh.
Manila na kami mag-set.
Wow. Wow. Haba no. Haba yan. Oh, yan ang end ng summer.
Kita mo?
Velos pala yan.
You happy with me?
Velos.
You happy celebrate birthday?
<laughs>
Huh?
Celebrate your birthday.
Yeah.
Yeah.
Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun.
Ah, nao. Unsa na? Dito na to. Dito. Ah, oh.
Saan ang daan?
Kini, dara.
San Juanico
Sa balik kay.
Ayan guys, inulan na tayo. <laughs> Pero may araw. Oh, patapos na dito ulan. Doon kanina malakas.
Thank you. Happy ko.
Ambon-ambon lang dito. Doon malaki yung drops. Drops. Rain, drops, drops. Summer pa rin, summer. Summer pa rin, summer. Oh, wala na. San Pascual Elementary School.
This is the ugliest elementary school.
Oh, ugliest.
Yes, elementary school.
Ugliest wagas.
Yes.
Mommy, I see the Coolest house.
Coolest. Lupig Elementary. Inala ng Samar. Buong Samar yan.
Tama ba?
Buong Samar yan. Ano na. Ano naman yung load. Huwag na lang tayo ano.
Dalawang manok.
Sa Lolo. Medicine.
Oh, call you right now.
Bakit
No, no, no.
Gapang tayo dito sa lubak na ako. Tingnan mo dun, oh.
Ulan ka doon,
Dilim dun.
Ulan mo. Karon nagsulod no?
Anong gagawin?
Hindi makaabte. Oh, pre din po. Pre ni. Oh, no.
The road is so lubak.
So, dili sa ka.
Eh, kung ano din ang lubid eh.
Sa ano, kuya? Sa Sabitan?
Oo. Okay, magawa.
Lupig Bridge.
At tawag ka.
Ano po?
Lakas, may bagyo.
Ano ba?
Parang may bagyo dito ah. Sa Imus nga daw, panay ulan lang, may low pressure daw kasi.
Ano ko rin daw?
Narita.
Juliana? Pangalan? O,
Narita, tama.
yung bagyo, Juliana?
Ay, may bagyo ba ngayon?
Oh, meron pangalan yun eh.
Ha?
Baka masakit tayo, kung bako.
Ngayon ba bagyo?
Oh, ano daw eh. Hindi ko alam kung ngayon. Eh, dito oh, lakas oh.
Tama daw bagyo pala.
Kasi kahapon, sa,
Ha?
Tama ang bagyo.
ewan, nasaan? Hindi ko man na, ano, sa balita.
<coughs> Kasi tayo na, wala kaming
Yeah,
tao.
Lakas oh.
Wala, dito lang yan. Unos lang yan.
Dito lang Samar yan. Wala, talsik doon ah. Lupig. Samar. Santa Rita. Samar. Bata, uwi school oh. Naligo na lang. Pasok ko sa bag uniform niya. Dala ni mama niya ang bag niya.
Kanina, maliwanag na maliwanag pa eh. Mabuti lang dito, abot ang dito no. Kung di pa, abot sa Samar. Ay, Samar, Tacloban, dito eh.
Samar tayo. Santa Rita sa Samar. Panmali. Oh, inulan tayo dito. Naabutan ng ulan. Parang may bagyo, may hangin kasi. May...
Mahirap na ba kuwan? Kaya mapuno sa tubig, di nyo mailhan ng kuwan, ulan.
Oo,
Ah, oo, Ben. Ay, may bagyo ngayon.
paggabi.
O, dito lang ang ulan.
Ha?
Doon sa una, ano na.
Oo. Dito lang Samar siguro yan. Ayan, oh.
Ah, tulo, tulo.
Gulo mo?
Tulo.
Ano ba? Salamat lamang nakuha.
Padating lang natin to. Sana.
Okay guys.
Barangay Bat.
Sa mga darang eskwelahan.
Step North.
Step North.
Eskwelahan.
Ano yung Step North?
Eskwelahan yan.
Catbalogan City Division.
Very good.
Agari, eskwelahan na diyan.
Ah, parang